Kita mo ani oh. Duha ka buok. Ah. Yeah. Litob. So ni go form siya heart. Shell gihapon siya pero go form siya heart. Niuli na tagi ka sa atong pagpanginhas kay padung na sad siya taob. Wala kay kinhason karon kay init man kaayo eh. Pero na tayo nakuha gamay ra. Sakto ra usa ka kana usa ka kuan sudanon. For at least nay nakuha.